Makabangon ang Pilipinas. Yan ang sinabi ng dating rehabilitation chief sa Indonesia na namahala sa pagsasaayos ng kanilang bansa matapos ang 2004 tsunami. May paraan din daw para maiwasan ang pinsalang idinulot ng bagyo. Ang mainit na balita hatid ni Bam Alegre, exclusive.
Malabangungot man ang pinsala ng bagyong Yolanda, hindi nag-iisa ang Pilipinas sa ganitong mga sakuna. Mahigit 172,000 ang namatay noon sa Indonesia noong 2004 dahil sa Aceh tsunami. Pero nakabangon din ang mga taga-Indonesia at makakabangon din daw ang Pilipinas ayon kay Dr. Kuntoro Mangkusubroto na namuno sa rehabilitasyon noon sa Indonesia.
In which you have to make sure that no other casualty happened because of lack of food, lack of medicine, and lack of basic needs. Well, the reconstruction itself took place around 4 years.
Sa tulong ng United Nations Development Program o UNDP, binisita ni Dr. Mangkusubroto ang Tacloban Leyte. Nakipagpulong din siya kay Yolanda Rehabilitation Czar Ping Lacson sa Tacloban.
Power is something that is needed very fast, very soon, okay? But building houses is a real task, okay? A real challenge.
Ayon kay Dr. Mangkusubroto, hindi tulad ng tsunami sa Indonesia na naging biglaan ang pagtama, ang mga bagyong nananalasa sa Pilipinas tulad ng Yolanda, pwedeng paghandaan. Susi raw dito ang maaga at epektibong relokasyon ng mga residente at istriktong pagpapatupad ng building code. Inirekomenda rin niya na mainam na silipin ang master plan ng mga nasalantang lugar, lalo na yung mga malapit sa mga baybayin, para maiwasan na ang ganitong kalaking pinsala sa buhay at ari-arian. Bam Alegre, GMA News.